Hello mga kabatang helmet! <laughs> Ngayon naman, magme-merienda tayo. So kanina nandun tayo sa Pan de Manila sa taas, kung saan doon kami bumibili ng mga tinapay. Pero dahil bukas na po ang merienda by Pan de Manila, so nandito kami ngayon ni Videographer. In fairness, yung kanilang hub, super cozy. And, oh, oh, pak, pak. And talagang parang nandun yung Filipino vibes, no, videographer. Tingnan nyo naman to, mga kabatang helmet. Yung mga stone mug. And yung iniinom namin ngayon ni videographer, thank you ng pangmalakasan sa merienda de Pan de Manila. Ayan, no. Masarap ba, videographer?
Grabe, lasang New Year.
<laughs> Kasi kapag New Year lang kami nakakainom ng tableya, and sa Baguio pa yon, sa hometown ni videographer. <laughs> Ay, nako. So, ito nga, mga kabatang helmet, proven and tested na masarap yung choco tableya nila.
Lasang New Year.
Lasang New Year kasi nga, talagang yung authentic na choco tableya. Masarap, no? Videographer, no?
Lasang New Year.
So, ngayon, hinihintay namin yung order namin na palabok and lumpiang toge. Nakakatuwa din dito kasi,
Mani, mani.
ha? Tableyang mani-mani. Ganon yung description ng lasa nito. Ah, ayan na. Sabi nga ni videographer, grabe sarap. Ano, videographer, kamusta pag, uh, ano mo dyan, kape-kape mo? Ay, hindi, pag choco-chocolate mo.
Lasang New Year.
<laughs> Lasang New Year.
Lasang New Year.
So, ayan, waiting na lang kami sa order namin mga batang helmet. And hindi ko pa na-upload yung, <laughs> upload.
Upload?
Hindi ko pa na-upload yung vlog natin for today. Pero ito yung bunga. Na-slurred speech na tayo dahil sobrang sarap. Just waiting lang tayo. Ang ganda ng ambience. Ayan, oh.
Hindi yung ano, leche.
Hindi. Yung choco tableya talaga.
Sa menu.
Ito. Ito nga pala yung menu nila. So, ito yung menu mga kabatang helmet. Merienda by Pan de Manila. Wow! Storybook. <laughs> So, ayan yung mga mapipili nyong mga pagkain, mga kabatang helmet. Talagang Filipino cuisine.
Filipino.
Yeah, it's Filipino. And shout out kay Madam Taga. Bigyan tayo ng free na ganito. Hindi ko alam kung bakit ako binigyan ng free.
Eh, baka mamaya hindi free ah.
Ay, baka hindi free. <laughs>
Wala, mali pala yung
<laughs> It's a prank pala. <laughs> Mali pala yung dinig namin, charot. Pero, ayan nga mga kabatang helmet, no?
Ano yung menu?
Yan yung mga main course. Meron silang chicken pie, homemade yan. May barbecue. Siyempre, yung mixed pancit canton at bihon, super sarap. Oo nga pala, yung solo dito is good for one to two packs, kaya super sulit siya.
Matakaw ka.
Oo, kung matakaw ka, <laughs> kagaya namin yung sugar pearl. So, ayan. Ayan naman yung mga lomi, o diba? Yes, may dynamite videographer. So, ayan pa. Eh, meron din silang lumpiang embutido. Homemade din yan. So, ito yung mga a la carte. Pag gusto nyo ng binagoongan lechon, ginataang gulay, o yung mga viewers natin abroad, especially si Sir Boogie. Mega love shoutout, Sir Boogie, Sir Aishtiru. O, ayan, no, alam ko namimiss nyo to. Si Sir Von, di ba? Sir Von, o, ayan, ah. Miss nyo yung mga ganitong ulam. Mm.
Madam John?
Siyempre, si Madam Pusong Piripinji, magparamdam ka, ha?
Mister H M B P O.
Anong nangyari sa'yo? Nag-aalala kami ni videographer. O, ayan, yung veggie lumpia. Siyem-, Siyempre, mega love shoutout din kay Ma'am Cheryl ano, Andres na lagi nagko-comment. Siyempre, kay Sir Me and My Music, Sir Christian Cheng na palagi rin nagko-comment.
Yes.
Maraming maraming salamat ang ating ano, alakdan.
Joey, Sir Jordan,
<laughs> Sir, si Sir Glenn Santa Maria, mega love shoutout. Maraming maraming salamat din po. Ayan, oh. Mm.
Jordan.
Sir Jordan, Choi Joy. O, meron din silang mga sandwiches, mga kabatang helmet. Ayan, oh, hirap na hirap pa si videographer sa paglipat.
Kasi bago pa yung ano.
And shout out na rin kay Nanay Maxima, videographer na malap-, malapit na mag-birthday, si Nanay Maxima Robles.
Hello?
Ayan, shout out sa'yo.
Ang bilo-bilo.
Ang bilo-bilo, pak na pak. O, ayan, oh, oh, oh. May mga combo rin, 'di ba? So, malupitan din, mga kabatang helmet. Ito yung mga may homemade sopas. Oh, mm, ginataan. O, 'di ba? Umupak, champurado. At ito yung pinakamalupit. Dito, makakain ka kahit hindi Pasko ng bibingka, puto bongbong. At meron din puto bongbong with tablea choco, con leche, at meron din mga suman, trio suman, di ba? O, ayan na. Ito pa, mga kabatang helmet, ang malupitan. Siyempre, the bibingka, yung mga drinks. Ito yon, yung tablea chocolate con leche. Ito yon, mga kabatang helmet.
May leche.
Pero talagang na-amaze ako sa stone mug. And if gusto nyo nga ng stone mug, ito siya. So, ito pa yung mga, mga drinks. Oh, ito pa yung mga dessert. Oh my God, the avocado, the mango. Uy, strawberry yogurt. Oh my God, the tablea. Cookies and cream, ube brazo de Mercedes, tiramisu, <laughs> and blueberry yogurt. So, Sir Boogie, pag uwi mo rin sa Pilipinas, libre ka namin dito. <laughs> Dalhin ka namin dito. At saka sila Sir Ice Tiro din. Sa lahat na, na nasa ibang bansa. Oh, may avocado din. Ito yung malupit. Yung stoneware mug nila, mga kabatang helmet. Ayan yun.
Ayan, ayan yon yung mug, stoneware mug. So, ito siya. Yan din yung mga price niya. And, syempre, may kesong puti dyan. And, tapos na po, the end.
And
<laughs> Ay, thank you, ma'am. Ayan si ma'am, oh, shout out. Ayun. <laughs> Siya po yung nag, nag, ano, nagsiserve. So, ito yung ating lumpiang toge. Ang kinis, no? Videographer. Makinis pa sa akin. Tapos, ito yung kanilang palabok. Yung gusto kong palabok, mga kabatang helmet. Grabe. Tapos, pwede rin kayong bumili ng mga breads and pastries kasi may corner sila na, ayan, yung mga breads and pastries. So, pwede kayo dun bumili or mamili. Pero, ayan, tara, kain na tayo. Diyos ko, gutom na gutom na ako. <laughs> So, ayun nga mga batang helmet, abangan nyo na lang yung video natin, yung i-up kong vlog for the update kay Mayor Leni Robredo. Pero ito nga, saya-saya ko kasi ang bango, aroma pa lang. Ito ah, ito yung lumpiang toge. No. Ang grabe. Mm. Mas masarap pa sa lumpiang toge na kinakainan namin sa Ibarra. Oh. Oh. Ang sarap. Ang sarap. Kaya nga mga batang helmet, kung may time kayo and nandito lang kayo within the vicinity ng Marilao area or Bulacan, drop by na kayo dito sa Merienda by Pan de Manila. Masarap, super sulit. No? Sulit yung price kasi sulit na sulit talaga yung, yung lasa niya. Sarap mga batang helmet. Talagang if na-miss mo ang Filipino cuisine, go for this one.